Recipe for the day, sinabawang isda sa luya. So, ito yung mga ipe-prepare natin. Ah, pwede yung mackerel family ng isda. Pag sinabi nating mackerel family, ito yung mga hasa-hasa, o kaya yung salay, o kaya yung alumahan. At maghihiwa tayo ng luya kasi ito yung main natin. Ayan, bilog. Tapos, ito po yung tanglad. So, maghiwa din tayo ng tanglad. Yan, tanglad, bawang, sibuyas, kamatis, tsaka kung ano man yung talbos nyo dyan sa likod bahay. So, any talbos, pwedeng sili, alukbati, spinach. So, kung ano man ang mga tanim nyo sa gilid ng inyong bahay. Uumpisahan na natin, ano. Ang pagkakaiba lang nito, yung panimpla natin, meron tayong asin, pwedeng patis, actually masarap din ng patis, paminta, tsaka lalagyan natin ng isang bay leaf o dahon ng laurel. Ah, kasi nagpapalasa siya eh. Yung mga Indonesians kasi, tsaka yung mga Malaysian, pag nagluto sila ng isda, maraming mga pangpalasa. Pati yung mga kapatid nating taga-Thailand. So, eto, pinainit na natin yung ating mantika. Okay? At sisimulan na natin yung paggigisa. Unahin natin. So, yung ating luya. Yan. So, maririnig nyo. Yan. May tunog na luya. Para lumasa siya mabuti. Sibuyas. Lagay na rin natin. Itong mga pangpalasa natin at saka mga pangpabango, kaya ang tawag sa kanila aromatics eh. Pwede nyo na rin silang timplahan habang sinasangkutsa ninyo. Tapos lagay na rin natin yung ating tanglad. Yan. Tapos yung ating bawang para bumango. Yan, di ba masarap lagi may bawang. Tapos sasabawan natin yan mamaya. Okay, at yung ating kamatis. Yan. So, igisa lang natin yung ating sibuyas, kamatis. Yan, hiwa-hiwalayin lang natin. Okay. Yan.
Timplahan na natin habang ginigisa natin para maging malasa. Ito, paminta. Yan. Kaunting paminta. Pwedeng asin, pwedeng patis ang ating panimpla. Tsaka yung ating isda, habang nasa ref, pwede nyo na rin huyang timplahan para mas malasa na rin siya. Tapos, ang pagkakaiba lang nito, meron tayong isang bay leaf. Yan, lalagyan natin ng isang bay leaf habang ginigisa. Yan. Okay. Yun. So, maaamoy nyo ang bango-bango na niya. So, pag nasangkot siya na natin yan, pwede nyo ilakas yung apoy na. Medyo sasabawan na natin. Para maiba naman yung luto natin ng isda. Okay? Tapos, lagyan na natin ng sabaw. Ihuhulog na natin. Yung iba, pwede nyo na rin isabay yung isda nyo kung gusto nyo. Yung iba, gusto piniprito yung isda nila. Yung iba naman, hindi. So, depende kung ano yung gusto ninyo. Yan. Okay, para manuot yung lasa. Tapos, lagyan na natin ng sabaw. Yan. Sabay lakas nung ating apoy. Ang maganda kasi dito sa isda, bakit ba gusto natin lagi ng isda? Bagay ho ang isda sa mga lumalaking bata, sa mga may edad, tsaka dun sa mga nagdadalang tao. Bakit? Kasi ang isda natin may protina yan. So, merong pangpalakas ng muscle tsaka ng buto. Ang mga matatanda o yung senior, kailangan ng protein. Ganon din yung mga lumalaking bata tsaka yung mga nagbe-breastfeeding na mommy. Tapos, may omega three fatty acid ang isda. Hindi gumagawa ang katawan natin ng omega three fatty acid. So, kailangan kunin natin ito sa ating kinakain. Bukod pa dyan, ang isda, siya yung may vitamin D. Bukod sa araw, pwede niyong kunin sa isda. Tapos, marami siyang vitamin Bs. Meron pa siyang calcium, phosphorus, iron, zinc, iodine. Siyempre, lamang dagat siya. Magnesium, potassium, copper, selenium. So, ang isda, maganda sa utak tsaka sa puso. Bakit? Kasi yung omega three fatty acid niya, nagpapababa ng blood pressure. So, Ah, bumababa yung risk ng pagkakaroon nyo ng heart attack at saka pagkakaroon nyo ng stroke. Kaya maganda. Tapos pa, um, maganda din sa mga girls natin dyan, magandang omega three fatty acid para sa kutis at saka para sa buhok. Tapos, para sa utak naman at saka nerves ng sanggol habang nasa sinapupunan. So, kailangan ng babies omega three fatty acid, iron, iodine, choline para maganda yung kanilang utak. At sabi ko nga, nagpaparelax ang isda kasi <laughs> binababa niya yung risk ng pagkalungkot o pagkakaroon ng depression. Isama na natin yung Alzheimer's, dementia at diabetes sa mga seniors. Tsaka diba sa culture natin, napakahalaga ng isda kasi marami nga tayong isda dito. Actually, sa atin parang tuwang-tuwa tayo, lalo na pag sariwa yung isda, yung mga nasa tabing dagat dyan. Maganda din sa mata ang isda. Bakit? Kasi may D H A siya. Laban yon sa paglabo ng paningin kasi pag umiidad tayo, may tinatawag na acute macular degeneration. So bata pa, kain na tayo ng maraming isda. Maganda sa buto at ipin kasi may calcium, may phosphorus, tsaka may vitamin D, sabi ko nga. Immunity. Maganda pang palakas ng immunity ang sabaw ng isda. Bukod sa chicken soup, sabay, sabaw ng isda kasi meron siyang selenium, meron siyang iron, meron siyang zinc. Okay, para sa ating immunity. Tapos, siya yung source, lamang dagat ang source natin ng iodine para sa ating thyroid. At, syempre, vitamin B pang energy. Tapos, yung vitamin B twelve kailangan sa paggawa ng red blood cell, tsaka para sa nerves natin. And, sa mga ayaw tumaba, pwede kayong <laughs> kumain ng isda. Kasi matagal kayong busog eh, ma-protein. Okay? So, tsaka, ang maganda sa kanya, syempre, pag less meat, iwas sa colorectal cancer. Ngayon, pag-usapan natin yung tanglad. Yung tanglad kasi, eh, kailangan may magbayad ng mga pag-aaral. Eh, kulang pa ang pag-aaral sa tanglad. Pero sabi nila, nakakapagpa-relax daw ang tanglad. Kaya siya ginagawang tsaa. So, nakakabawas ng kaba or anxiety. So, nakakapagpababa din siya ng heart rate kasi <laughs> hindi kayo kakabahan eh. Tapos, yung citral, nakita nila ang mga tanglad, may citral. Ito yung nagpapabuka ng ugat sa, sa loob ng ating katawan. So, mas nakakaihi. Tapos, yung citral din, yung anti-cancer. Nakita din nila antifungal to. Tapos, mas nakakalinis ng bibig. Di ba ang sarap-sarap ng ating sabaw pag laging may tanglad? So, ayan. Um, medyo luto na yung one side ng ating isda.
Okay. Bilingin natin or baliktarin natin. Yan. So, pag tama na yung lasa, nilagyan na natin siya ng asin or patis. Ang ending, lalagyan na natin ng kung anuman yung talbos ninyo sa likod bahay. So, maganda, di ba? Gusto natin lagi yung ulam natin, laging merong kasamang gulay kasi ito yung pagkakataon natin na mapapakain natin yung mga bata ng gulay. Okay? Yan. So, i-enjoy nyo pag may sariwang isda kayong nabili o may nagbigay sa inyo, pwede nyong sabawan. Ito yung isa sa mga sabaw na pwede natin gawin. Sinabawang isda na may luya. Maraming salamat po.